Kailangan sa ilalim dalawang tubo bago sa mga idol, pag kayo magdudugtong ng tubo mga ka-idol, tips ito sa mga welder mga ka-idol, oh. Ayan, kailangan magpatong kayo ng dalawang tubo mga ka-idol para diretso yung adugtong ninyong tubo. Ayan, tingnan mga ka-idol, diretso-diretso yan. Kailangan sa ilalim dalawang tubo bago sa ibabaw yung apagdugtongin ninyo. Ayan. Oh. Diretso yan mga ka-idol pag yan ay napagdugtong na. Ayan, malapit na matapos mga ka-idol. Tips to mga ka-idol. Ayan. Tapos, sabay ikot lang mga ka-idol. Ayan o. Malapit na matapos. Dinudugtong namin kasi kulang yung haba niya mga ka-idol. Ayan, malapit na mga ka-idol matapos. Ayan o. Pakishare pag nakatulong sa inyo mga ka-idol. Mga kabakal ko. Ayan o. Eh, tatlong piraso yung amin dinugtong na yan. Ayan o, tingnan mga ka-idol o. Diretsong diretso yan o. Ayan o. Tatlong piraso yung dinugtong namin na yan. O. O. Diretsong diretso. Kalma, kalma lang.
Yun. Oh. Wala pa rin. Uy. <laughs> Ayaw pa rin. Yun. Uy. Oh. Yun.
Ah, karaos din.
Nakaraos din.